Minamahal kong followers. Ay kami nga po ay maghahanap muna din ng gulay ng aking kumpara, yung pinsan. Puta, halika! At mm, tayo maghahanap ng gulay dito sa iyong gulayin. Ay, kita ho ninyo.
Atay, tay, tay, din eh.
Pakata, ay, ari ho yung, ito pala yung kumpare ko, pinsan ko, second cousin ko.
<laughs>
Napakabait naman ho na rin. Pag, eh, basta lahat naman ng pamilya dito, lahat ay mababait.
Ay. Oo nga naman.
Ay, kami nga ho, eh, kuna, umay na sa karnay, baka ho magkasakit na, kakakain ng karnay. Ay di, dahil ngayong Kapaskuhan ay napakaraming baboy ang kinatay. Iba't ibang may manok, may baka, puro mapuntahan mong handa, uh, bahay-bahay mga kainan, ay laging mga mamamantika, maalat.
Oo.
Ayan, kami maghahanap ng gulay. Ayan, nakakita kami ng bu bu bulay, bulay.
Ah, bulay, bulay.
Ito yung bulay, hello. Yan, napakasarap po nitong one, napakasarap po nitong bulanglang.
Yan. Oo, panlahok sa talong.
Ay, sa talong, ayan, yan, may mais ho. May mais, wala pa lamang bunga. Ito, ito, ka dito eh.
Dai, sotoy, dai.
Yan, para ma marinig yan. Ito tayo. Yan, di ba? Ito ho. May talong ho din ay. Yan.
Sunod, otoy, sunod.
Hahanap kami ng talong.
Pare, dili, dili ka muna, pare.
Yan.
Dili ka.
Wow, yan.
Uy, hayaan mo muna.
Dili, dili ka muna.
Ito. Kahanap kami ng talong. Yan, may ta, wala pa lamang bunga. Yan, aray pa. Aray, ha, marami na kami makukuha ng bulay. Yan. Din ay.
Are, ay, may bunga eh, oh.
Punta ho kami din ay. Yan. Yan, sintures. Yan, kukuha. Medyo hilaw pa ho. Kukuha kami rito mamaya. Din ay.
Yan, kalabasa.
Yan.
Talong.
Yan, maghanap ako din ng kalabasa. Yan.
Talong nga yung daanan.
Oh. Aray, mais yan. May manok pa. Huhuli namin rin manok. Apakasarap po na rin tinula na rin manok.
Yan.
<laughs> Yan. Oh, din ay. Okay kamay. So.
Are, di na eh, oh.
Oh. Din ho kamay, papurnay ha. Sa talunga, sa kalabasahan. So.
Yan, pakita na kalabasa. Yan.
Yan, ariyaw.
Berde ng ama.
Yan. Ah, kalbasa. Napakasarap po ng talbos ito ay. Hindi pa alam. Talbos, tapos pag may bumulaklak, yan.
Yan, yung bulaklak, oh.
Yung, oh, oh, ang dami na namin makukuha na rin kalbasa ng talbos, yan. Oh, yan. May, nawa, utay-utay na hong nabulaklak itong kadyaws.
Kadyos.
Alam mo yung kadyaws, napakaganda ho nito sa katawan, napakasarap ho nito. Lalo na ho pag uh, sinama nyo sa nilagang pata ng baka, baboy o baka, sasarap naman ho. Tinyaw, oh. Kaganda ho eh. Boss.
Ito, isundan mo.
Oh.
Picture mo daw.
Yaray, may bulay pa rin ho din ay. Yan. Oh. Madami pala ho din ng gulay ay. Kung sayang ho rin isang aray na nabulok na ho. Oh.
Pakula.
<laughs> Aray, yan. Bulay pa rin ho aray. Um, ah, maghahanap ho kami din ay. Kung saan man makakakita. Oh. Din ay.
Para sa mga bangano, kalbasahan pa rin yun.
Oh. Yung. Ah, aray, aray, manok. Panghuhuli ko ng manok. Napakaraming manok. Yung.
Yan, huli mo mo na, matatakbo mo tanin.
Yung. <laughs> Napakaraming manok ho. Tingnan niyo. Yadong husay sa akin yan mamaya.
Manok ang gangga.
<laughs> So, yan. May babunga pa itong bulay. Oh. Mamaya pupunta ho ako dun sa kabilang area. Yan. Para mag magmanguha ng gulay. Ay may payo ko sa inyo, sa ating lahat, sa inyong mga minamahal kong followers, ay kayo po ay magkakain ng gulay. At alam naman po natin gulay ay napaka sustansya po niyan sa ating katawan. Napakahirap na po pag tayo tinamaan ng sakit. At alam naman ho ninyo, yung ibang sakit ay pag tumama na sa atin yan, ay wala, kahit gamutin natin, nasa ating katawan na yan, hindi na mawawala. Kumbaga, panghabang buhay na ho yung sakit. Yan. Paparang ho kami din ay. Sa kabilang aray. So, so, yun ho. Oh, ito ho, gulay pa rin ho aray. Oh. Oh. Aray yung balinghoy na tinatawag. Wala pa hong laman. Pag aray nagka, eh ito hong talbos ito ng balinghoy, ay ito ho ay ginugulay ho ito ng sa mga probinsya, especially po yung mga Bicolano. Ito po ay kinukuha tapos gagataan po. Ay sasarap naman po niyan. Um, hindi pa ho. Mahanap pa ho tayo dito ng magulay-gulay. Ay siya, mga kasama, kayo ho ay mag-iingat. Sinasabi ko nga sa inyo, paalala ko sa inyo, ay kayo ho ay magkakain ng gulay. At dahil ho yung gulay ay napakasustansya sa ating katawan. Yan po ay pumuproteksyon sa mga sakit, sa iba't iba. Ay siya, bye-bye po. At sa lahat po ng aking followers, hindi ko na po kayo isa-isahin. Ay kayo po ay mag-iingat lagi. At gawain po sana kayo ng ating mahal na Panginoon Diyos po. Sige po. Bye-bye po. God bless po. Bye-bye. Ingat po kayo. O, yan po.